Order, order muna. Pa-order kami. Pa-order!
Ano po order nyo?
Burger.
Isang burger. Ba't burger? Anong burger? Meron burger.
Di ba masarap yung kinakain natin ditong burger? Napakasarap nun. Ayun, burger sa akin.
Burger po?
Apat! Gusto talaga ito, kaya binabalik-balikan ko siya eh. Diba? Kaya, di ba? Dati madalas tayo dito, nagde-date tayo.
Uy! Ngayon pa lang ako nakapunta dito, John Paul. Anong sinasabi mo?
Ano yung favorite mo nga ito? Nakikipag-agawan ka pa nga sa akin, parang ang aso eh. Kakain na lang oh.
Tubig nga, tubig nga!
Tubig, please. Yun! Yung favorite kong tubig! Favorite kong tubig to! Favorite ko...
Huwag ka magtubig, putang.
Bubulunan na ako, be.
Hindi natin to favorite na tubig, John Paul.
Ano naman siya naman?
Never tayo kumain dito. Hindi natin to iniinom na tubig.
Lahat ba ng exit ko? Napuntahan namin lahat ng pinupuntahan natin? Hindi naman ah.
Talaga, talaga ka, ha? Pumunta na tayo dito, hindi?
Ilang years ba?
Bilangin mo. 1 years pa lang tayo, oh. Ang ina mo ka. Hindi ako yung kasama mo dito.
Woo!
Huwag ka na sumabay. Gusto mo twerk?
Bilis. Yung ganun-ganun mo.
Oh, twerk yan, ha? Uy, John Paul, twerk yan.
Pasa kami! <laughs> Yan. Ako yung ganun eh.
Alalayan mo ako.
Ay.
Ako yung babae.
Diyan ako, be. Diyan ako.
Dito ako.
Libre mo ako ngayon? Bait mo talaga. Baka Felicia Kilabs yan.
Lilibre kita, John Paul. Sahod ko na ba? Dapat ikaw yung malilibre.
Wala nga akong trabaho, be. Yan yung sinasabi ko sa'yo eh. Hirap ako sa makahanap ng trabaho ngayon eh.
O, sige na. Chief, order, order muna. Pa-order kami. Pa-order!
Ano po order nyo?
Burger.
Isang burger. Ba't burger? Anong burger? Meron burger. Bakit burger?
Hindi. Ano eh, di ba masarap yung kinakain natin ditong burger? Napakasarap nun. Ayun, burger sa akin.
Burger po?
Apat.
Apat po?
Apat. Isa lang sa kanya.
Okay, sir.
Bali lima lahat.
Sige, sir. Sige, sir. Thank you, sir.
Ha? Hoy! Bilis! <laughs> Ay.
Huwag mo naman ganyanin yung crew dito. Ito naman, ano ka, baka pagalitan tayo dito.
Hindi, kilalang kilala na tayo dito. Paano papagalitan tayo? Di ba?
Kilala tayo dito.
Di ba, boss? Hey! Pakibilisan na lang, please.
Hindi, John Paul, ito ha. Yung kailangan...
You know.
Ang bilis naman ng order mo!
Ang bilis. Ang bilis eh.
Sir, ito na po yung order niyo, sir.
Wow! Thank you. Thank you po. Ang sarap.
O, tikim ako.
The best talaga ito, kaya binabalik-balikan ko siya eh. Di ba? Sobrang, di ba?
Ang sarap nga.
Kaya, di ba? Dati madalas tayo dito, nagde-date tayo. Sarap.
Uy! Ngayon pa lang ako nakapunta dito, John Paul. Anong sinasabi mo?
Ngayon, favorite mo nga ito, nakikipag-agawan ka pa nga sa akin, parang ang aso eh.
Ha?
Sabi mo, uy, akin tatlo, akin tatlo.
Uy! John Paul, baka yung ex mo yon. Hindi ako yung kasama mo dito. Huwag ka nga kumain. Ano mo, kausapin mo nga ako.
Kakain na lang, mag-aaway pa oh.
Ako ba? John Paul, ha?
Ngayon lang ako nakapunta dito. First time ko dito. Kumain.
Gagawa.
Sabi mo, ay, madalas nga tayo kumain dito eh. Pero hindi pa tayo nakakakain dito, John Paul.
Gagawa-gawa na naman siya ng away. Kakain na lang.
Tubig nga, tubig nga.
Tubig, please. Yun! Yung favorite kong tubig! Favorite kong tubig to! Favorite ko...
Huwag ka magtubig, putang.
Bubulunan na ako, be.
Hindi natin to favorite na tubig, John Paul.
Favorite natin yan talaga. Nag-aagawan pa nga tayo. Tulad dun, di ba? Parang dati lang. <laughs>
Huwag ka na kumain, John Paul. Bayaran mo yan lahat. Putang ina. Naiinis na naman ako sa'yo eh. Hindi naman tayo kumakain dito.
Makagawa na naman siya ng...
Never tayo kumain dito. Hindi natin tayo iniinom na tubig. Ngayon lang talaga tayo pumunta dito, John Paul.
Makagawa ka na naman ng away. Wala na. Nawalan na ako ng gana.
Mawalan ka talaga ng gana sa ginagawa mo sa akin.
Bawat date na lang talaga. Panay ano talaga siya. Panay gawa siya away. Hindi na tayo napunta dito. Hindi na tayo napunta dito.
Eh, totoo naman ah!
Basta yung ilong ko. Puro ganun na lang. Paulit.
Wow, wow, wow!
Paulit-ulit na lang. Ano? Lahat ba ng exit ko? Napunta namin lahat ng pinupunta natin? Hindi naman ah.
Talaga, talaga ka ha?
Nakakapikon. Ang tagal-tagal na nun.
Ayoko na kumain. Ayoko na.
Uy, 5 years?
Ayoko na.
2 years? 3 years? Ang tagal-tagal na. Sa tingin mo, maalala ko yun? Eh kaya nga yan yung kinakain natin dati, di ba? Yung nagliligawan tayo, nagde-date tayo. Ayan yun.
Alalahanin mo, alalahanin mo. Pumunta na tayo dito, hindi?
Ilang years ba?
Bilangin mo. 1 years pa lang tayo, oh.
Ah, kakagawa lang pala nito.
Kakagawa. Sabi mo, di ba? Matagal na kayo kumakain dito.
Hindi! Dito talaga tayo kumakain nun. Alalang-alala ko yun.
Alalang-alala, pero...
Sweet ka pa nga nun eh. Hindi ka ganyan eh.
Ala! Uy, hindi ako sweet!
Nakaganyan ka po. Sige, kain ka na dyan, John Paul.
Uy, uy!
Ako na bahala magbayad. Sabi niya, sige.
Uy, uy! Ang ina mo ka! Hindi ako yung kasama mo dito.
Kain na lang talaga. Woo!
Huwag ka na sumabay. Ina mo. Sasayaw ako dito! Sasayaw ako dito!
Be, makasira! Uy!
Sasayaw ako dito!
Be!
Ina mo ka.
Sorry na. Alam ko kasi ikaw yung kasama.
Sasayawan kita dito, John Paul.
Ikaw yung kasama. Sige nga, sayaw ka nga. Tayo ka dyan. Oh. Yan, sayaw ka nga. Bilis.
Gusto mo twerk?
Yung ganun-ganun mo.
Oh, twerk yan, ha? Uy, John Paul, twerk yan.
Ah, talagang gusto.
Alam mo talaga ng twerk. Pero nanonood ka ng mga sa kang twerk, no?
Hindi oh.
Uy!
Hindi, dinidelete ko kaagad sa ano ko, history.
Sabi ko na nga ba, totoo ang mga hinala ko. Ayoko na kumain dito, umalis na tayo dito. Sige na, ako na magbabayad. Bisa mo na, tumayo ko na. Tangina mo ka.
Lagi na lang ako. Wait lang.
Laging ah. Uy! Babayaran ko pa yung John Paul!